Pamahiin, pusang itim, disgrasyang walang humpay. Sabi nga ng marami, ang pusang itim ay may disgrasyang nakaabang sa inyo. Kung may lakad ka, makakabuting huwag ka nang tumuloy dahil maaksidente ka lang. Kung sasabihin mo namang kalokohan lamang ang pamahiin tungkol sa pusang itim, bahala ka. Itanong mo na lang sa iyong sarili kung talaga bang di ka nakakaramdam ng kilabot kapag napatitig sa iyo ang pusang itim. May pagkakataon kasi na ang pusang itim na itim niyang kulay ay di nagkataon lamang. Pupwede naman kasing ang pusang yan ay inalagaan ng nilalang na may kakayahang magpakawala ng kapangyarihang itim. Kaya, kung sasaktan mo ang kanilang alaga ay mapaparusahan ka, lalo na kung ito ay iyong mapapatay. Maaaring nang di ka naman papatayin ng kanyang amo, pero tiyak na may parusang ibibigay sa iyo at kalimitan ay isusumpa nilang mamalasin ka sa loob ng 9 na taon o higit pa. Para kasi sa kanila, mas higit na parusa iyon kaysa kunin lamang ang buhay mo. At para sa iyong kaalaman, ay mas gusto nilang kunin ang iyong pamilya dahil mas masasaktan ka roon.